So na, good morning, magandang tanghali po sa inyong lahat. So kakain po tayo. So nagluto po tayo ng ating ulam ngayong Friday. Ayan, nagluto po tayo ng pinangat sa gata na tulingan. Ayan, mga karis, mga kawaiti, napakasarap. So ayan, kamyas lang po yung ating inilagay dyan. At syempre yung ating sili, yung ating luya sa ano. So yan, rekaduhan po natin yan, tinimplahan po natin. So ito po, may kanin po tayo. Siyempre ito, masarap po to sa bahaw. So ito naman, medyo kanina ko pa sinaing ito maaga kasi pumasok yung aking isang anak. Kaya ito yung kakain natin. So yun, nagsaing naman tayo no, para sa pananghalian. So tara, banatan natin ito. So kamayan time to mga karis, mga kawaiti. Ayan. Sarap ng gata rito mga karis, mga kawaiti. So tara. Yun oh. Woo! So mga karis, ito yung ating ano, ayun oh, nagluto tayo. Yun oh. Yun. Kaya kain na tayo. So tara, kain po tayo. Yun. So tulingan. So yung ginawa natin, pinaiga-iga natin ng konti yung ating pinakapangat bago saka natin inilagay yung ating kakanggata lang po yung ating ginamit dyan. Kain tayo. So masarap talaga sa pinangat. So yun talaga yung maigihin maigi. Kaya medyo kakain po tayo kaya hindi na po tayo, medyo naiga naman kaya lang konti lang. Kasi talaga pagluluto ng pinangat talaga, so yun talaga, magdamag. So hanggang sa pati yung tinik, makakain na natin. Kasi ganun yung talaga mga lumang luto na talagang pati tinik, makakain mo na sa sobrang lambot. So yan, pinangat natin at nilagyan natin ng gata. Kaya ang tawag dito, pinangat sa gata na tulingan. Sarap po ito, mga karis, mga kawality. Sana try nyo po yung aking mga recipe. Simple lang, pero sabi nga, hahanap-hanapin. Yung ating sili. Ito, sili rin. Siling berde. Yan. Sarap kasi may konting anghang yung kakain natin para pampagana. So kagabi naman, nagpangat naman tayo ng pinangat sa kamyas na tilapia naman. Tilapia naman yung ating ulam kagabi. Pero ngayon, tulingan. Yun.
Kaya sinasamantala ko na rin, maraming bunga kasi yung kamyas doon kaysa sa masayang. So, hanapin natin ang pagkagamitan. Kasi nabubulok lang naman din at nahuhulog. Kaya, kumuha tayo para magamit sa ating mga ilulutong ulam. Maanghang. Sarap ng gata. Malinamnam. Sarap ng kamyas, oh. O, kaysa suka ang gamitin natin. So, marami kasing kamyas. Kaya, kamyas yung ginamit natin sa ating pinangat. Ato, pinangat sa gata. Ngam. Sarap. Sarap kasi, oh. Kain po tayo. Sarap. Yan, patapos na kumain. Okay, mga Chris, mga ka-YT, tapos na po tayo kumain. Inom po tayo tubig na malamig. Ayan, napakasarap pagka malamig ang tubig. Oh, gawa ng konting anghang ng ating kinain. Ayan, sarap po. Solve na naman. Yan, thank you, thank you, Lord, sa biyayang aming natatanggap at siyempre, marami sa mga blessing. Thank you, thank you. So yan, maraming maraming salamat sa lahat ng aking mga viewers at followers. At siyempre, subscriber, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So hanggang dito lang yung pagkain ng ating pananghalian. Maraming maraming salamat po sa pagsama. Sana po mula umpisa hanggang dulo, tapusin po natin yung ating mga video para hindi po masayang ang ginagawa nating mga content o video. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless po sa ating lahat. I love you all. So, thank you.
Bye-bye! So, sa kusina ni Kambalecious, siguradong the best ang ating kakainin. So, ayan. Ang menu na po natin ngayon, ang niluto po natin ay pinangat sa kamyas na tulingan. Pinangat sa gata na tulingan. Thank you! So, kailangan ulitin para perfect. Thank you! Bye-bye!